Naka-start na po yung ating screen record at sa lahat ng mga nandyan, lalong-lalo na po sa ating mga guests na nagagandahan. Okay, shoutout muna natin, ano? Para at least. And pasasalamatan ko nga pala yung nagbigay sa akin ng beans. Walang iba kundi si Daddy Felix from Department of T F T one once again. Maraming maraming salamat po sa pagbibigay sa akin ng star. And especially, shoutout nga pala dyan sa pinakamagandang babae sa Department of T F T five. Once again, Mami Angel. Ayan, siya po ay from Ireland. Ayan. At higit sa lahat, sino yung nag-e-echo? Nag-e-echo tayo kay Manager G S ata. Siya lang kasi yung hindi nakamute eh. Ayan, shoutout kay Manager G S ng Department of T F T two Department Team Crown. Kay Boss Founder Luffy, maraming maraming salamat sa pagtambay. At pati na rin kay Campo, kay Moderator Campo, kay Boss Dekay ng Department. Sa mga hindi po nakakapalo sa kanya, siya po ay si... Ah, anong pangalan mo nga pala? Nakalimutan ko na. Ayan, ayan. Amorin ang apelyido niya na eh. Amorin. Ayan, shoutout nga pala dyan kay Boss Cortez at saka kay Ivan. Shoutout kay Ivan. Ayan. At pati na rin po kay Daddy Star at walang iba kundi kay Mami Maris na naka-close cam. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa pagtambay. So ang kakantahin ko ay para sa inyo. Actually, syempre, naka-screen record tayo kaya dapat naka-open cam kayo. So kakantahin natin dito ay yung kaya-kaya lang natin konti.
Parang, parang natatakot ako, parang magpapaalam ka na.
Ikaw ang dahilan. Lo! Di naman. Ah, sige, ang kantang ito ay para kay Mami Angel.
Ay, di ba?
Ayan. Focus lang natin yung mga mukha natin kasi nandun tayo sa Facebook ko tomorrow. Ayan. This song I dedicated to you. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay nababalisa? Pag ika'y katabi. Ay, mali pala. Puso ko ay nababalisa. Alam nyo dito sa Bigo guys, sa mga nakakapanood ng Facebook ko, pwede po ditong mamali ang kanta. Hindi po dito nakakahiya yun. Ano? Hindi kagaya ito sa paglando ka sa Facebook. Eh, ano lang po, in example ko lang, nagkamali ako, tapos tatawanan ka lang ng mga kasama mo. Okay lang yan. At higit sa lahat, dito sa Bigo Live, sa mga naghahanap po ng mga, ng mga kapatid, tropa, uh, makakasama sa buhay, Is dito lang po sa Bigo Live yan. Pag ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi, ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kaiisip kay Angel, pagkat ikaw, Angel, mukha kang angel.
Ba't hindi ka mag-open yan? Mag-open ako ha? Paano, paano ba ito mag-open?
Yan po yung mukhang angel na demonyo ugali.
Ito pala. Ito pala. Ito yung page ko na
Ayan, shoutout sa mga taga-Facebook po namin, Angel na demonyo ugali. Paano na kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama na para lang sa'yo. Asahan mo ito, Angel, ay di maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, wala ka ng panty. Hindi ako makatulog sa kaiisip sa'yo, pagkat ikaw, Angel, wala nang panty. Yay! <laughs> Ay, thank you so much po sa nagbibigay sa akin ng beans. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong po yan. Ayan, malaking tulong po yan. Mga nagbibigay sa akin ng beans. Ano? Ayan, napakarami, napakalaking tulong yan guys, yung mga nagbabagsak sa atin. Ano? Kasi yan, ay, pwede nyo ipalit ng pera, pwede nyo ilaro. At sa mga gusto naman po sumali sa T F T Family, ang kategorya lang po kailangan matalino, open-minded. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi, ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kaiisip sa'yo, pagkat ikaw, Angel, wala kang panty. Ay, bukas naman sa YouTube. Nasa Facebook ko man ito, boss. At saka nasa YouTube ko man ito, boss. Ay, ba naman napunta naman tayo sa walang panty? Ano ba yan? Ba't ganun kasi yung lyrics?
Ayan, sa mga...
Kailangan mo talaga 'to 'pag nag-viral.
Ha? Pag nag-viral? Pag nag-viral, hatian talaga kita.
'Pag nag-viral 'to mamaya i-cha-chat ako na wala akong panty ba.
<laughs> Ha? Ano, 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 ano? Ano sabi mo? Ba-
Mamaya i-chat ako wala akong panty ba.
Wala kang panty, baka i-chat ka.
Lagot ka.
Ay di, ano, okay lang yan.
Mm. <chuckles>
<laughs> Sabihin mo, ay may short naman ako kahit walang panty, di ba?
Walang kwenta, walang kwenta.
<laughs> Sa mga gusto naman po sa...
Ano, pag chinat ka ng gano'n, sabihin mo na lang gusto mong makita.
Ayan. Actually, sa totoo lang dito sa T F T Family, uh, sa mga hindi pa po nakakaalam, no?
Oh.
Sa mga gustong sumali sa T F T Family, dapat matalino, open-minded.
Ayan di, oh, kantahin mo yan di, maganda yan di.
Ito, itatago na lang.
Gusto ko yan.
Parang di ko to kaya.
Oo.
Sige, para sa'yo to. Dahil nag-request si Mami Angel, kakantahin natin ang hindi ko kayang tanggapin. Sandali lang, teka lang, bakit ba ako ay nasasaktan sa tuwing nakikita kita na may kasamang iba? Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo.
Ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo.
Ay, ang ganda ng boses pala ni Mami Manager, oh.
Hindi ko pansin ang nagkakamali.
Hoy, hindi ka nakamute! Di ponggol ka, hindi ka nakamute. Di ba naman naunahan mo pa ako sa pagbirit? Ano ba yan? Nasa ka man, oy! Ay, giatay. Ano ba, bumibirit na palang bigla doon at nabingi tuloy ako. Nakaharap pa sa mic. Di po yun.
Sinapawan na, eh, naka-screen record pa naman yan, nasapawan tuloy. <chuckles>
<laughs>
Itatago na lang ang panty.
Actually, ay masayang masaya na naman ang tao ko bukas.
Mm, mm, mm,
Masayang masaya na naman ang mga nanonood ng Facebook ko bukas at nakaya ng YouTube, ano.
mm.
Dahil may mga pakialamero dito sa kanta ko. Nag-request ka pa tapos pinakialaman.
<chuckles> Oo nga, eh, 'no.
Sige nga. Ay, kaya nakakatuwa.
<chuckles>
Yung kayo nakakatuwa, mga kapatid. Bakit ba ikaw lang ang nag...
Bakit ba?
<laughs> Nawawala na tuloy ako sa tono.
Ikaw ay pakialamin, kumanta ka ng sarili mo, no? Musta na pala Y T channel mo, Daddy? Actually, ang mga nag- na-upload lang doon kapag may charity program. Simula nung umalis ako galing, pumunta ko ng pumunta ako ng ano ng uh, ng Ireland is hindi na ako nag ano. Hindi na, pero na-upload pa rin natin yung mga nasa ginagawa gathering natin sa YouTube actually. Kaibigan lang naman tayo, bakit hindi ko pansin ang iyong dating? Kahit cute ka pa sa aking paningin, ngunit di ko sadya na malaman ito. Ikaw pala ay iniibig ko. Shit! Itatago na lang ang damdamin ko. Dahil ay, alam niyo sa totoo lang, ang ganda ng kanta na to. Ito yung mga taong may gusto ka, kayo na, pero may asawa ka na pala.
Correct.
Yan. Kaya ang ginagawa nila, eh di ponggol ka.
Tama, Daddy James.
Eh itinatago na lang.
Mga kabit dyan.
Eh di ponggol ka, manahimik ka. Alam mo na, naka-screen record tayo. Oh.
Napunta ako sa hotline ay.
Itatago na lang kesa matulpo. O, di ba?
Oo, mga nagmamahal na hindi kayang ipaglaban.
Dahil ayokong masama sa Tulfo, maghintay ka lang na mapansin mo. Basahin niyo mabuti. Ang pag-ibig ko na para lamang sa'yo. Hindi para lamang kay Tulfo ha, para lamang sa'yo.
Ah. Si Daddy Ulap nga.
Ayan. Oh, si Dad.
Daddy, ano?
<laughs>
Di mo nga kilala. <laughs> Oh, ayan. Patayin ko na yung screen record kasi nakita ko na naman to si, ano, si Bing. Ayan, Bing, nandito ka sa Facebook ko ha. Bukas ha. Ayan. Isusum ko to si, ano, si Mami Maris. Ayan, para makilala nila.
Ay, si Daddy Ulap nga, ayun sabi ko na, eh.
Ayan. Siya po si Mami Maris ng Department of T F T five, si Founder Maris. Ayan, nakasum po yan. Ayan naman. Ito naman po si Mami, uh, Mami G S ng Department of T F T two. Ayan, okay. Ito naman ay si Mami Angel. Ayan. Okay. So, tapusin ko lang yung screen record, ha. Okay. Maraming maraming salamat sa nag-screen record. Thank you so much. Bukas naka-upload kayo at panoorin nyo yan sa Facebook Live or sa YouTube channel natin. Maraming maraming salamat.